Hello, isang magandang hapon po sa lahat ng ating mga mahal na manonood. Isang magandang hapon po sa lahat ng ating mga subscribers. Saan man po kayo ng panig ng mundo naroroon, isang magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome back pong muli sa akin pong YouTube channel na ATS Tambayan. Basta Tambayan, ATS ang inyo pong pupuntahan. <laughs> Ayan, ngayon pong hapon mga mahal kong manonood, magluluto po tayo ng sinigang sa mangga. Isda po ito, mga mahal kong manonood. Isdang tamban po ang ating isisigang sa mangga. Yun po ang ating gagamiting pang-asim sa atin pong gagawing pagluluto ngayong hapon. Yun, welcome po mga mahal kong manonood. At syempre, kung naligaw lamang po kayo mga mahal kong manonood, huwag niyo pong kalilimutang paki-subscribe naman po ng aking YouTube channel na ATS Tambayan at paki-likes and share na rin po ng aking video para mas lalo pa po itong i-share ni YouTube. Maraming maraming salamat po mga mahal kong manonood. Ayan, umpisahan po natin sa paghihimay po ng talbos ng kamote. Ang isang tali po sa amin mga mahal kong manonood ay 10 piso. Kaya isang tali po yan dahil wala pong kulay pula yung talbos ng kamote na kulay pula, kaya yan na lang po na kulay puti ang ating gagamitin. Pero depende po yan sa inyo mga mahal kong manonood kung ano po ang gusto ninyong gamitin. Pwede niyo rin pong gamitin ay talbos ng kangkong. Nasa sa inyo na nga lang po mga mahal kong manonood. Kung ano lang man po ang nandyan sa inyong kusina, yun na lamang po ang inyong gagamitin para maka-minus po sa gastusin. <laughs> 'Di ba? Ay sa amin po ang ginamit ko yung talbos ng kamote puti kasi wala pong pula. Ayan mga mahal kong manonood, tapos na po nating himayin yung talbos ng kamote. Ang isusunod naman po natin ngayon ay yung pagbabalat ng mangga. Ang mangga po mga mahal kong manonood, ito po yung mangga na kinalabaw. Hindi po yan yung Indian mango.
Pwede nyo rin pong gamitin mga mahal kong manonood yung Indian Mango. Kung yun po ang, kung mayroon po kayo dyan sa inyong mga bakuran, pwede nyo pong gamitin Indian Mango. At pwede nyo rin pong haluan mga mahal kong manonood ng yung udlot po ba ng dahon ng Indian Mango na kulay violet pa. Pwede nyo pong haluan yan inyong gagawing pagluluto ng sinigang. Eh wala po kasi sa amin dito kaya bunga na lamang po ang ating ihahalo. Ayan, pagkatapos po mga mahal kong manood, ang sinunod na po natin ay yung paghihiwa ng kamatis. Pagkatapos po natin hiwain yung kamatis, ang isinunod naman po natin ay sibuyas. Yun naman po ang ating hihiwain. Bali, hindi ko na po mga mahal kong manunood pinakita yung mga ingredients na sa paghuhugas nito para hindi po masyadong humaba yung ating video. Ayan, tapos na po sa sibuyas. Ang isusunod naman po natin gagawin ngayon ay yung mangga. Ayan, kailangan po nating chap-chapin o yung itak-itakin. <laughs> Iwan ko po kung ano ba ang tamang termino niyan. Itak-itakin o chap-chapin. Ayan. Para lumabas po yung katas bago po natin, ano bang tawag dyan? Hihiwain ba yan? Ayan, bahala na po <laughs> kayo mga kung manonood. Kasi hindi po natin kabisado. Ayan. Ang importante po mga mahal kong manonood, maninipis lamang po ang pagkakahiwa nito para lumabas yung katas niya. At iwasan po natin na maano yung buto para hindi po maging mapait. Dahil pag naging mapait po yan, ang labas po niyan ay papaitan. <laughs> Hindi na po sinigang. <laughs> Kaya kailangan natin ng matinding pag-iingat para hindi maano yung buto ng mangga. Nangangasim po tuloy tayo. Ah. Manggang hilaw po yan mga mahal kong manonood. Bali, manibalang na siya.
Nangangasim po tuloy tayo nung hinihiwa po yan. <laughs> Kasi ang sarap kainin, isawsaw sa asin or isawsaw sa alamang, kahit saan, ang sarap po niyan. Ayan mga mahal kong manonood, tapos na po. At syempre mega mega love shout out po sa inyong lahat. At maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagsuporta sa akin pong YouTube channel na ATS Tambayan. Ayan, mag-uumpisa na po tayo ng pagluluto mga mahal kong manonood. Naglagay na po tayo ng kunting tubig at asin sa atin pong gagawing pagluluto. Mega mega love shout out po sa lahat ng ating mga mahal na manonood. Ayan, inilagay na rin po natin yung sibuyas at yung kamatis. Inilagay na po natin mga mahal kong manonood para kumatas na sila, maluto na sila. Ayan, shout out po pala sa lahat ng ating mga solid supporters. Ayan. Ayan, hintayin lang po natin mga mahal kong manonood na kumulo yung ating tubig. Ano yan lang po yan mga mahal kong manonood, asin, kamatis, at saka paminta. Ayan, takpan po natin para mapabilis ang pagkulo. Tingnan nyo mga mahal kong manonood, 3 to 5 minutes, ayan na po, kumukulo na. At nung kumulo na po, inilagay na po natin yung mangga na ating hiniwa ng maliliit at maninipis. At siyempre, inilagay na rin po natin yung siling green. At bago natin tatakpan para kumulo po, ayan.
After 2 minutes, ayan, kumulo na po. At inilagay na po natin yung ating isda. Isdang tamban po yan mga mahal kong manonood. Sariwa pa po kasi mga mahal kong manonood, kaya ang sarap niyang isigang. Bali, hindi ko na po pinakita sa inyo mga mahal kong manonood nung nilinis yung isda. Bali, tinanggalan po natin ng kaliskis at ng hasang. Ayan, naglagay na rin po tayo ng pampasarap sa ating mga pagluluto, ang ating Maggi Magic Sarap o yung seasoning. Tinakpan hanggang sa pagbukas natin, ayan na po, kumukulo na at inilagay na po natin yung talbos ng kamote. Ayan. At siyempre, kailangan nating haluin, pero dandahan lang po ang paghahalo natin mga mahal kong manonood. Kasi baka madurog po yung ating isda. Kaya ingat lamang po, dahan-dahan sa ating paghahalo. Ayan, takpan po natin mga mahal kong manonood. At yan, pagbukas, ayan na po, kumukulo na. Ayan, ready to, ano na po yan, ready to serve na yung ating sinigang na isda sa mangga. Ayan, kitang-kita nyo naman po mga mahal kong manonood. Ayan, naglagay po tayo ng asin dahil medyo matabang. Kaya nagdagdag po tayo ng kunting asin. Ayan, mega mega love shout out po sa inyong lahat at maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagsuporta sa akin pong YouTube channel na ATS Tambayan. Uulitin ko po, basta Tambayan ATS ang inyo pong laging pupuntahan. Ayan.
Ayun na nga po mga mahal kong manonood at syempre maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagsuporta sa akin pong YouTube channel na ATS Tambayan. Hanggang sa muli po mga mahal kong manonood. Bye-bye! I love you all. God bless to one and all. See you on my next video.